Yun, magandang araw sa atin mga kabady, mga ka-champion. Marami nag-request sa video ko kung paano ko ayos itong inner visor ko sa loob. Kasi kadalasan talaga nito napuputol. Napuputol. Tuturo ko sa inyo kung paano baklasin at paano ikabit. Nakaklap lang yan. Pa? Handa lang mga champion. Tapos, pag nahugot nyo ng ganon, itong visor na to, inner visor, ibaba nyo ng konti para, kasi nasabit yan dito eh. Nasabit. Yan. Kita nyo? Yan. Saka hilahin nyo ulit. Dandahan lang. Kasi may ano yan, clamp yan. Ayan na, lumalabas na. Kita nyo. Kita nyo. Yan, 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 ba champion? Marami kasi nag-request. Nag-PM. Pasensya na at busy kasi sa trabaho kaya hindi ko nagagawa yung video. Yan. Tanggal na siya. Ito, once na naputol to, kasi malalaman nyo yung putol eh, kasi hindi na yan gagana eh. Ang gawin nyo, pag ito kasi may iwan doon sa loob. Nakita ko. Dito sa gilid, may isiwang yan eh. Ngayon nilulusutan nito. Abot yan ng lungnos. Lungnos na parang yung plies na ano. Alam nyo naman yun. Hatakin nyo lang yan. Hatakin. Mas madali yun kaysa magbaklas ng ganito. Mas madali yun maghatak palabas ng putol kaysa magbaklas ng ganito. Kasi ito nasabi. Pagbaklas mo ng ganon, itong mga gilid na to, yan. Bubutasan nyo yan. Yan. Dandahan lang pagbutas mga paps, no? Dandahan lang. Yung kuha kayo ng, kasi ang pinagbutas ko rito, kutsilyo lang na maliit eh. Maliit lang talaga. Butas ng konti. Yung hindi siya mababasag, dandahan lang. Dandahan. Tapos doon din sa kabila. Yan, tatlo yan eh. Bali, anim kasama na yung kabila ng kaputol. Yan. Yan na. Ang ginawa ko kasi dito, kinabitan ko muna siya ng Mighty Bond bago ko siya binutasan at kinabitan ng tanso. Tanso na wire. Yan. Tapos, pagkakabit ko, nung naigpitan ko na, nilagyan ko ulit ng Mighty Bond para mas matibay siya. Ano lang. Tapos pagkabit naman, ganun ulit. Kung anong proseso natin ng pagtanggal, ganun din pagbalik. Alam nyo kasi mga paps, kahit anong pangit ng rider, basta pogi ang helmet, pupogi ka rin. <laughs> Huwag mo lang tatanggalin yung helmet. <laughs>
Mabuti na lang. Sinunod ko ang payo ng aking mga magulang na huwag ako masyado magiinom ng kape dahil masama sa aking kutis. Di sana hindi ganito ang aking kutis. Kutis porcelana!
<laughs> Joke lang mga paps. Yan. Ngayon, ikakabit ko naman ulit. Ano mga paps? Ganun ulit. Kung anong proseso ng pagtanggal, ganun din pagkabit. Kapwa gilid dyan, gilid, gilid dyan. Pag ikakabit nyo na tong inner visor, kailangan nyo ng flashlight, no? Gamitan nyo ng flashlight para makita nyo yung kakabitan nyo. Pag itataktak nyo muna pababa kasi lulusutan nito dito sa loob, naikot lang yan. Naikot. Pera dito kasi ito may lock, may ito yung nagtutulak na magbaba, taas niya. Kaya ito, ibaba nyo lang ganyan para makita nyo yung butas. Hirap talaga mag-shoot pag ano eh. Pag walang ilaw. Pero minsan nakakashoot naman ako. Yan. Gano'n lang, Paps. Yan. Kapag naitapat nyo na sa mga butas, ganun ulit. Dandahan, push, magkabilaan, dandahan lang. Tapos, diin, pababa ito, tapos patulak pataas. Kasi may linya kasi yan. Yan. Dandahan lang para hindi mabasag. Dandahan lang sa push. Yan. Kabit na. Yun lang kadali, mga paps. Ha? Taas. Yun lang mga paps.